Sir, pwede po magtanong bakit po wala na yung option ng pagsendan ng Urpay to MoneyGram? Sir, ask ko lang po na wala po yung MoneyGram sa Urpay. Ano po gamitin pag nag-transfer to Gcash or magpadala po? Bakit po nawala ang MoneyGram sa Urpay, kabayan? Ayan, marami po tayong nare-receive na comment at message sa Facebook at YouTube natin tungkol po sa Urpay na wala na yung MoneyGram. Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel, OFW Nonoy. Bali, ang sunod ko pong i-share na video, i-check po natin at itatanong po natin sa hotline sa Urpay kung bakit nawala po yung MoneyGram option sa payment method nila pagka magta-transfer na po tayo. Ayan, para masagot natin yung mga tanong nila kabayan. Shoutout po sa inyo mga kabayan. Pansamantala, pwede pong gamitin yung transfast. Yung transfast, kahit saan po yun, bank transfer, cash pick up at mobile wallet, pwede nyo pong gamitin yun. Yung tahweel Alrahji kasi, pang ano lang yun eh, bank transfer. Pwede nyo yung gamitin sa cash pick up at mobile wallet, pero medyo matagal po bago ma-receive. So ayan, tatawag po tayo sa hotline. Okay, simulan na po natin. Ayan, i-check po natin sa Urpay natin yung MoneyGram. Tapos tatawag rin tayo sa hotline nila para malaman natin kung ano nangyari. Ayan, sa international transfer, dito tayo sa beneficiary. Ayan, mga MoneyGram po yan. Click nyo yung view details. Ayan, dati tatlo po yan. Kasama yung MoneyGram. Ngayon wala na. Ito, ayan, bank transfer. Ito, MoneyGram din to eh. Western, inad ko siya dati. Ayan. Oh, ayan. So, wala na yung option na MoneyGram. Kaya, gagawin po natin, tatawag po tayo sa hotline ng Urpay. Punta lang kayo sa home. Tapos dito sa more. Tapos click nyo po yung logo ng headset. Tapos yung telepono. Click nyo inside Saudi Arabia. Call nyo lang yan. Pakinggan nyo lang instruction.
Urpay. Welcome to Urpay. For other languages, please press 2. For English, press Urdu, press 2.
Hintayin nyo lang, meron po kayong makakausap na kabayan dyan. Press 3.
For Tagalog, press 3. For Malayalam, press.
Mangyaring mag-click para sa mga individual na serbisyo. 1. Pakiklik ang 2 para sa mga serbisyo sa merchant. 2. Pakiklik ang 3 para i-block ang mga card. 3. Pakiklik para ma-activate ang Urpay Wallet. 4.
Mangyaring mag-click para sa mga detalye ng account. Isa, mangyaring mag-click para sa hindi pagkakaunawaan sa transaksyon. Dalawa, mangyaring mag-click para sa mga issue sa technical. Tatlo, mangyaring mag-click para sa marketplace. Apat, mangyaring mag-click para sa nagtatanong ng mga serbisyo ng merchant. Lima, mangyaring mag-click upang makipag-usap sa isang ahente. Pito, mangyaring i-click.
Your call is very important to us. Please stay on the line and your call will be answered as soon as possible. To protect you from fraud, please do not share username and password with anyone. We apologize for the long wait. Please stay on the line and the next available.
Magandang hapon po. Ako po si Mike. Ano po maipaglingkod ko sa inyo?
Hello, hello sir, magandang hapon po.
Opo, magandang hapon din po.
Sir, tanong ko lang sana sir, ba't wala na po yung MoneyGram na payment option sa mobile wallet?
Ay, meron pa rin po, sir. Kaso under update pa rin po siya. Hanggang ngayon, sir. Kaya pasensya na po sa abala po sa pagpapadala. Meron naman po tayong tahweel tsaka yung transfast na pwedeng padalan, sir.
Yung transfast po kahit saan din.
Opo, wallet, account deposit, tsaka cash pick up po yan.
Yung tahweel Alrahji sir, paano po yun?
Account deposit po yan, sir.
Sa bank transfer lang po ba siya? Pag tahweel?
Opo, kasi pag cash pick up po, hindi mahirap pong receive eh. Kaya sa account deposit lang po dapat.
Mm.
Sa atin, mahirap pong i-receive.
Ah, sa mobile wallet mahirap din po sir.
O kaya, sir, wala pong mobile wallet yan, sir.
Ay, ang tahweel.
Opo, transfast lang po ang tatlong provider na pwede. Wallet, account deposit, tsaka cash pick up po.
Pero babalik yung MoneyGram sir.
Babalik po yun, sir. Hindi ko lang alam namin kung kailan po, pero babalik po siya.
Mm. Sige sir, maraming salamat po. Maraming salamat.
Opo, try nyo na lang po yung transfast, sir.
Sige po, sige po. Maraming salamat po.
Sige po, may karagdagan pa po kayong katanungan, sir?
Wala na po sir, maraming salamat.
Sige po, wala ka naman po. Salamat po sa pagtawag, sir. Transfer ko po kay sir. Magandang hapon po. Ingat po kayo, sir. Bye.
Okay. So ayan, narinig nyo naman po yung sinabi ni Kabayan, under update pa yung MoneyGram. Gawin natin, mag-add tayo ng panibago, transfast. Click nyo ulit yung international transfer, add new beneficiary, PH, Philippines. Click nyo na yung next. Ito, send to wallet pag Gcash or mobile wallet. Tapos currency, isa lang naman yan. Next nyo na. Lagyan nyo lang ng details. Ito, personal account ko, kaya lalagay ko sa myself. Bali, parehas din to ng Gcash ko. Bali, lalagyan ko lang ng nickname, Gcash number 2 para kahit naman yung isa nyong dating Gcash, okay lang po yun. Dito po sa wallet name. Ayan, wag po kayo malilito dito mga kabayan. Ilalagay nyo po mismo sa Gcash pag Gcash papasahan nyo. Pag coins sa unahan.
Dito naman sa PayMaya sa baba. Ito, Gcash po yung gagamitin natin. Kaya pag Gcash po yung papasahan nyo, Gcash po yung lalagay nyo. Lagay nyo na yung mobile number dyan. Double check nyo yung details. Siguraduhin yung tama. Tapos pag okay na, click nyo na yung next. Confirm. Yan, pwede nyo pa rin edit yan para ma-check nyo kung may mali. Pag okay naman na, confirm ulit. Magsisend ng OTP ang Urpay. Pagtapos nyan, tatawag rin po yan para sa activation ng beneficiary nyo. Press 1 nyo lang yan.
Dear Urpay customer, you've requested to activate a beneficiary. To activate, press 1. To cancel, press 2. The beneficiary has been activated successfully. Thank you for choosing Urpay.
Ayan, pwede na po natin i-close yan. Tingnan natin in-add natin. Ito po yung in-add natin. Pwede rin pa rin po naman padalan yung dati nating beneficiary. Kahit sa yung lumang beneficiary nyo, okay lang yan. Ito yung bago, yan, Gcash ko number 2. Kasi yung transfast, pwede po yan kahit sa cash pick up, bank transfer, at saka mobile wallet. Huwag nyo pong pipiliin yung tahweel Alrahji, sabi ni Kabayan, medyo matagal ma-receive yun. Kaya dito na po tayo sa transfast habang wala pa po yung MoneyGram mga kabayan. Pag na okay na siguro yung update, babalik na rin yung MoneyGram. Tetestingin natin pagka may sahod na tayo, magpapasa tayo sa through transfast naman. Maraming pong salamat. Ayun mga kabayan, sana sagot ko po yung katanungan nyo tungkol sa MoneyGram sa Urpay. At sa iba pa po nating mga kababayan na may katanungan, message or comment lang po kayo sa aking YouTube channel at Facebook page sa OFW Nonoy. Mag-ingat po kayo lagi sa paggamit ng online transfer apps. Sisiguraduhin yung tama yung mga details beneficiary nyo. Yung OTP, huwag nyo pong bibigay kahit kanino. At pag may tumatawag tungkol po sa account nyo, sa mga update, huwag nyo pong i-entertainin. Mga scammer po yon. Maraming po salamat.